Nakalipay ni Jesus og nakalipay sa Ginoo ang gibuhat sa byuda nga kabos. Kamo o kamo pa'y byuda, inyo tong buhaton o dili? Na, wa ginitingog, di gyud malipay ang Ginoo nato. Ug unsa may gibuhat sa biyudang kabos, ang iyang gisaligan aron mabuhi, iyang gihulog or gihalad ngadto sa Ginoo pinaagi sa simbahan. Timan iha, wa baya gihatag sa biyuda ngadto sa Ginoo, iyang gihalad didto sa simbahan or sa templo. Nalipay ang Ginoo. Kana bang ihatag nimo ang tanan nganhi sa simbahan para sa Ginoo. No, bitan nang moingon ko ninyo dinhi, pamalit mog slot nya ibaligya ang tanan aron inyong ihatag dinhi, hastang inyong gustong ipalit og pagkaon ihatag dinhi. O niya nahitabo lagi gini ang biyuda. Makalipay nas Ginoo, pero ang inyong ihulog dinhi ang pakapin kanang sobra sa inyong gikinahanglan. Sama aning mga dato diri nga nanghulog og daghang kwarta, matod pa wa gyud malipay ang Ginoo. Bisag mohog pa ka dinhi one million, pero naa nimo ang five hundred billion nga kwarta, na mokatawa ra ng Ginoo sa imo malantang tagaag basura. Sobra ba? Di ba kana mga sobra, unsa man ang sobra? Sa pasabot anang sobra. Ha? Wa na nimo kinahanglana. Nya unsa man ang wa na nimo kinahanglana, equivalent na sa basura, iglalabay. Nya mao ra ba na inyong ihog dinhi usahay? Nabitay mo ani dinhi ipanghog ang kanang mga mini nga kwarta. Magkabuang intawog suling-suling ang ato dito sila Sister Nara, si Inday Cristel, magkabuang og suling-suling. Unsa man tanawa kuno pa dir, unsa man ni kanang uh, kuan murag fake no? Uh, fake gid ay. <laughs> Hasta pagani, sorry ha sa mga abroad. Ambot og kamo bay gahog ato og ang inyo bakang gipadad-an. Nagpailis ko og mga foreign currencies gahapon, giingnan ko sa tigilis, di na man ni madawat pa dir <laughs> ko. Unsa man day ni ang iyang gihog? Ari man ihatag nato ang basura. Ang di na madawat ba? Kana mga piso, mga kuan nga yatakas baboy, mga hiwi, ari ihatag inig, inig tumpi, ma, mainas lang noon ang mga sinsiyo kay di naman pantay, naghibat naman kay ambot na nayatakan ba tos baboy o nalugpitan sa tiil sa lamisa. Ang inana ba?
Tagaan ang Ginoo og basura. Mga dunot nga twenty, ana mga dunot nga kwarta, ari ipanghatag diri. Hain man tong mga tulid, hain man tong mga medyo gahi-gahi. To agi panghatag sa kalibutan. Di malipay ang Ginoo ni ana. Ang mahal nga Birhen Maria nga atong handumon matag Sabado, maoy nagpakita og kinabuhi nga susama ni ining kabus nga byuda. Byuda si Maria sa dihang iyang gihalad ang iyang anak nga mauuntay iyang saligan sa iyang kinabuhi, gihalad niya ang iyang anak nga si Jesus ngadto sa krus. Lingi ay mong tupad. Ingna ikaw pa'y Maria, imo tong buhaton. Ug ikaw pa si Maria, imo tong buhaton. Iyang anak dili katong iyang anak si Jesus atong panahon na gitawag to siya ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod. Ang mga magtutukod atong panahon na mao ang mga leaders sa mga Hudiyo, ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pari, mga labawng pari. Mao sila'y mga magtutukod. Si Kristo mura to siya duha ka dako nga sinalikway, why value para nila ang ayang bitayon sa cross. Nya si Maria mo'y tag-iya ni Jesus nga gipakisama og duha ka dako. Nitugot bas Maria nga bitayon ang iyang anak o wa? Mingtugot kamatuoran ni ana, nagbarog siya didto sa tiilan sa krus hangtod namatay ang iyang anak. Nga wa siya reklamo, wa siya kasuko kay gihalad niya si Jesus. Ah, kita kusog mo sa kitang mukanta anang Lord, here I am. Hilas-hilas lang. Asa pa na? Lord, I offer to you my life. Oh, ana. Hilas ba ya? Papaliton ganig slot, di man mo palit. I offer to you my life, everything I have, my mind, usa to, my heart, my offer. Ay, di na lang ta maghilas-hilas. Atong ipakita sa buhat ang byuda, way kanta-kanta, hilom lang. Duol nga to sudlanan, hog dito, kadato nas templo. Nganong dato man ang templo? Pulo sa dayan-dayan, porting nindutas templo nga ilang gisimbahan, nagpasan pag mga dagko kayong mga halad, mga sinsiyo, pamporting daghana o mga kwarta, ten percent gihatag ngadto. Ngano pag yung galisod-lisod pag yun ang byuda og hog atong duha ka dako, unsa may value ato? The value is I offer my whole life to God.
Diri sa unang pagbasa, si Tobit gi og si Tobias gi hatagan og revelation ni Archangel Raphael. Si Archangel Raphael mo'y nagsigig kuyog-kuyog ni Tobias pangitag tambal para sa iyang papa ug sa pagpangasawa ni Sara nga daghan eh, dunay yawa nga nagpuyo kadto sa Asmodeus nga patyon ang mga sawa ni Sara, patyon diha-diha dayon gikuyugan ni Rafael. Nganong gipakuyog man si Rafael, Archangel Raphael, ngadto ni Tobit, ni Tobias ug ni Sara? Tungod kay manggihatagon sila sa mga kabos. Kanid ang paghatag nato sa kabos, matud pa ni Archangel Raphael, mao ni ang basihan sa Ginoo aron hatagan sa taniya sa tanan nga mga kaayuhan. Timan-i na ninyo ha, ang paghatag sa mga kabos. Uh, karon kining gihatag sa byuda nga duha ka dako, para nako equivalent ni sa duha ka slots. Unsa man ang slot? Ang labing minos nga gikinahanglan. Mao na ang atong project dinhi, niabot man ni siyang mga da sa mga other projects, nagbaligya ta og seventy-six thousand ka slots, equivalent na sa mga thirty-eight million, tag five hundred per slot. So kada slot mao nay labing minos nga gikinahanglan. Atong panahon na makabayad pa magpagkaon ang one centavo. Makapalit kag pagkaon ba, busog na ka na, one centavo. Nya two cents man to, basig na ay anak ang byuda usa, o, ipalit to nilag pagkaon para ilang kanon. Ang ato sang slot dinhi equivalent sa na sa usa ka gikinahanglan. Kay kanang five hundred makapalit naman ginag mga duha ka sakong simento. Ah, di ba? Ambot kapalit ba ka nag usa ka kabilya, murag di tingali, pero kanang usa ka sakong simento or uh, usa ka sa mga duha tingali or tulo ka sako nga adi sad sobra sad bas ba bas. O mo na slat-slat para makatukod tas building na ang byuda nipalit og duha ka slots, pero di niya gikuha gikan sa iya untang ipalit og pagkaon. Nabitay ni message nato dinhi nga niingon, Father, binuang naman ginang imo, pangwarta naman gina, ngano motudlo man kang moingon ayaw na lang mo kaon para makapalit mo og slot.
Pangwarta naman ang imo. Pamalandong diha oy. Anang imong gisulti na nag-message nato. Ah, sorry kayo Brad or sister baka ni agi ni ang byuda. Klaro kay ning iyang gibuhat. Kinsa may pinakakabos sa ato rong katilingban? Kita rong nanimba dinhi, kinsa may pinakakabos in relation niining atong proyekto kaning magtukod og kumbinto, buildings para makaayo sa simbahan? Ang pinakakabos mao ang simbahan. Kining ato rong gitiguman. Ngano man nagsalig lang ni sa atong ihatag. Mao bitan ang kada misa na atay sibot, pasabot na ngayo ang simbahan. Ang labing kabos mao ang simbahan. Dili ang mga pari ha. Dili ang pari mo'y simbahan. Kitang tanan mo'y simbahan. Sumaagod pag-abot na ko diri, nangatangtang ang mga tiles. Duna ba'y niayo? Na? Wa, kay di man makaayo ang simbahan. Ang atong kisami na nangliki diha, nagbitay na ng atong mga kisami. Kuyaw pa kay mahulga ng manimba. Duna ba'y niayo? Wa, kay kabos ang simbahan, dili makaayo. Magsawod atag mga planggana diha sa kilid tungod kay tuo na kay atong atop. Kay nangagisi di ay ang atop, gipangtaya ni sod ng tubig. Duna ba'y niayo? Wa. Kay kabos ang simbahan. Pero tungod kay kitang tanan nagpakabana, malit slat, sige kuan, o tan-awa ron unsay nahitabo sa simbahan. Kining atong gisimbahan. Ni arang-arang ang naong. Uy, lingian na imong tupad, ina arang-arang ganing naong nga. Na okay, okay ra ka ani. Mao na tan-aw na to kinsay kabos mao ang simbahan. Nya unsa may tumong sa simbahan kining atong simbahanan? Unsa man gyud the church, the Catholic Church, unsa may tumong matod pa sa generic nato nga term nga gigamit sa simbahan, Church of the Poor, Church for the Poor. Ang mga kabos mao gyud atong tagaan o pagtagad. So kana mga slots nga inyong gihatag dinhi, kana mga donations nga inyong ihatag, kanang ibayad ninyo sa sakramento nga inyong dawaton nga love offering gikan sa piso ngadto sa one million, mao na siya ang atong itabang sa mga kabos. Ah, daghan mig nahisgutan samtang nagmisa ko didto sa mga kapilya nato.
Pero usa gyud sa hisgutan sa mga kabos didto, salamat kay Father, nakadawat gyud mi diri sa mga bugas og mga noodles og sa kanigyong atong pagtabang sa kapilya ng ato dinhing contest-contest nya mo premyo ta nya dayon ang premyo maklaim kung naay project sa kapilya. Libot-libutan ninyo ang ato mga kapilya karon, ni arang-arang gyud ang naong. Ni arang-arang eh. Wa nay kapilya ron nga bati kay naong. Napay mga nindot na kay sound system, nindot pa kayo, wireless wireless pa. Ah, nindot na kay tanawon. Nako, mahimo kanis mga kapilya. Sa sus, Father, di gyud galisod na gyud mi pagpalit og asin dire, pero nakahimo gyud mi ani tungod aning contest contest. Di man nato gikuha ang gihatag gikan sa inyo mga slots, gikan sa tag one centavo. Pero karon kita dinhi dili na sentabo kay ambot na pabaroy mapalit og one centavo. Pagkatao nako nineteen sixty-three, madawat pa ng one centavo. Napatoy katong bubot man siguro to nga kuan. O di na gid ito one centavo, duha singko man to. So na tag two point five <laughs> cents na to. Ang singko centavos mo'y kuan sa dili one centavo. Pero panahon aning byuda ang one centavo duna pay value. Pero sa akong pag-abot nako ang duna gyud value singko centavos. Karon ang value karon nga nanay value piso. Muna mga bata yun gayta piso, pero karon ni-increase na biya sila gayta singko. Di na man sad piso, singko naman. Uh, singko pesos. Kay ang piso karon unsa na malay mapalit nimo sa piso? Murag hapit wa na. Uh, karon nanasay singko na sad. Ah, sunod ani mo ingon ay tajis. So slot. Ug unsa may mahitabo kung mo palitag slot, moingon ko ninyo, malangit mo. Gideclare sad na ni Tobit, ani kanang Rafael, Tobit, Tobias ug Sara, gikaluy-an mo sa Ginoo kay kusog man mong mutabang sa mga kabos. Ang pagtabang sa mga kabos mas maayo pa sa pagtigom og bulawan, matod pa ni, ni Rafael. Mas maayo pa og sa pagtigom og mga bahandi ang paghatag og kabos. Hato pa diay gipasabot dinhi ni Raf, ni Archangel Rafael nga ang pagtabang sa kabos is our wealth. Kung gusto kang mahimong bahandianon atubangan sa Ginoo ug atubangan sa tao, Pagtabang Dios mga kabos, ang kuyaw og ato nang daog-daogon ang kabos, ato nang kurakuton ang kabos, pahimuslan ang kabos, labi na panahon sa eleksyon. Ang mga kabos mao'y tagaan anang ilad-ilad nga panghatag aron lang mubutar nila. Unya inig kadato na ay inig kalingkod na sa pipila nato nga mga buangon nga mga politicians, iniglingkod na hala pangawat daog-daog sa mga kabos, hastang tambal nga para idapat sa kabos kurakuto na, hasta ang mga tabang para sa mga kabos nga mag-uumat kurakuto na, pahimusla na, ilad-ilaro na, pagkadako sa silot aning mga tawhana. No, naiampo nato ang ato mga politicians, labi na gyud ang mga buutan nga politicians, nga unta lig-on sila nga mopatunhay niining gitawag og Church for the Poor and Church of the Poor. Government of sana emanates from sa to na? Wa mo kay bawa na? Ah. Ay, basahan ninyo ang inyo. Kung limot mo lang sagot atong pulsay sa una. Government emanates from the people. Ang gobyerno nagikan sa katawhan. Way gobyerno o way mga tao? Mao na ang atimanon ang mga tao. Nya sa mga tao ang pinakakabos mo atimanon. Mao na kung maghimo kag karsada para sa agianan sa mga kabos, congratulations. Mutabang ang gobyerno magtukod og eskwelahan para sa mga kabos kaayo nga mga lugar, kana mga bukid na kaayo, tuay eskwelahan gihimo didto. Congratulations government. Ang gobyerno magpadagan og mga mga mobile hospital, unya maghimo dito og mga clinic, mga hospital, mga health center sa mga pobre na kaayong mga barangays. Congratulations, dako mo gantis Ginoo. Ang gobyerno motabang aning mga tao nga mga mag-uuma aron nindot ang irrigation, nindot ang ani nga gamay rag puhunan kay gisubsidize sa gobyerno. Congratulations. Nahitabo ba ni ron sa ato? Oy. Wa, ayang po nato nga mahitabo. Og nahitabo sad, i-congratulate nato. Mga maestra nga mo'y nag-umol sa mga kabataan, dili nato mitir-mitiran og sweldo, dako agi og sweldo. Aron abti kay nang maestra maglakaw padung sa eskwelahan.
Dili kapoy ang tuhod ba? Nganong kapoy mang tuhod? Kay nagluto pagsayo og barbecue kay ibaligya dito sa eskwelahan, mga kana mga pulburo nag, nagluto pa in taon kay yawat na lang ibaligya dito sa eskwelahan. Kapoy kay tuhod ana. Pero dako og sweldo, daghag mga privileges, mga benefits, ah, okay kayo na. Dasig kayo. Congratulations kung buhato na. Ang pari sa tagaan sa nang sa Kristan. Kana, congratulations. Kana mga staff sa parokya, kasagaran ani mga pobre man ni, tagaan sa sa pari og arang-arang nga hatag bahin sa kolekta. Di ba? Dili ang pari porting sinawag sakyanan, porting dako ag yuta nang napalit, daghan nagbalay nga natukod, unya ang mga ang mga staff itaw sa parokya gikan sa janitor, tiglimpyo ngadto sa sekretary, nag-ilaid sa utang og sa kalisod. Ug naigo ko ani, sorry. Re- remind me. Pahinumdumi ko, Pader, may man lang kamo yaw-yaw, tanawa ko nang imong mga staff diha. Pahinumdumi ko. Pero kung nagbuhat ko ani, sunda sa tingali ninyo. Ah, di ba? Aron ang Ginoo malipay nato ug hatagan ta niya sa iyang makaalim og makaluwas nga presensya. So salamat sa mga nang malit na tong slots nga nakatabang nato dinhi, registered na mo sa langit kay nitabang mo sa kabus nga mao ang simbahan. Nindog na ta.